Mapagpalang araw po sa lahat at sa ating mga viewers, welcome po sa aking YouTube channel. Alam niyo ba, ang ating Pangulo may bagong programa para sa lahat ng Filipino. Ano ito? Ating alamin. Ang programang ito ay tinatawag na philhealth YAKAP. Ating alamin ang proseso sa pagrehistro at paggamit ng benepisyong ito. Kung rehistradong PhilHealth member na, gawin na ang step two. Kung hindi pa, magparehistro upang magkaroon ng PIN sa alinman sa mga sumusunod. Sa online, sa pamamagitan ng PhilHealth Member Portal. Kaya naman sa anumang PhilHealth Local Health Insurance Office. Step two. Magparehistro sa philhealth YAKAP. Magparehistro sa eGov P H app, sa PhilHealth Member Portal, sa anumang PhilHealth Office sa buong bansa o sa iyong napiling YAKAP Clinic. Para makita ang lahat ng listahan ng accredited YAKAP Clinic, i-scan lang ang Q R code na ito. Step three. Gamitin ang benepisyo. Pumunta sa YAKAP Clinic kung saan nakarehistro para sa unang konsultasyon. Magpa-test o laboratory ayon sa rekomendasyon ng doktor. Pumunta sa diagnostic clinic kung may rekomendasyong laboratorio ang doktor. Kung hindi available sa YAKAP Clinic ang laboratorio, ituturo ka sa kapartner na diagnostic o laboratory clinic. Pagkatapos bumisita sa doktor, kumuha ng gamot sa accredited gamot provider ayon sa reseta ng doktor. Kung may kinakailangang gamot, nagre-reseta ang doktor gamit ang gamot app. Pumunta sa kahit anong accredited na gamot provider o botika para kunin ang gamot. Ipakita sa pharmacist ang reseta o U P S C code. Pirmahan ang gamot, availment slip na ibibigay ng pharmacist. Tandaan, may karatulang nakadisplay sa labas at loob ng botika. Katunayan ito ay accredited na gamot provider. Hanggang twenty thousand ang halagang maaaring makuhang gamot ng kada benepisyaryo sa accredited na botika sa loob ng isang taon. Sasabihin ng pharmacist kung magkano pa ang balanse mula sa twenty thousand na limit. Step four. Bumalik sa YAKAP Clinic para sa mga sunod na follow-up. Mahalaga ang follow-up para ma-monitor ang kondisyon at para sa gamot. Kaya huwag kalimutang sundin ang payo ng doktor. Bumalik sa YAKAP Clinic para sa mga sunod na follow-up.